Napakasaya na nga ang estado ng buhay ni Alden Richards at Maine Mendoza, kaya dapat ay hindi na sila bigyan ng mga chismis at mga paninira dahil dito ay lalo nyo lamang pinalalakas si Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na ang kanilang relasyon. Kung matatandaan nyo, malimit sinasabi ng basher na wala ng kaugnayan si Maine Mendoza at Alden Richards, kadahilanan na rin sa kanilang mga trabaho. Ngunit isang araw na lang ang binulaga sila na hindi na ito maitatanggi pa ng mga bashers at mga naninira sa kanila. Ang ibig lang sabihin nito ay talagang wala silang kaalam-alam pagdating sa tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Matagal na ngang sinasabi ito ng AlDub Nation simula pa lamang noong 2017 na ang relasyon ni Alden Richards at Maine Mendoza ay hindi lamang pangharap ng kamera, ngunit ito ay nakatali na sa destiny talaga nila. Kahit kailanman ay hindi na sila masisira dahil yan naman talaga ang gusto ng mga bashers, ang sirain sila kahit pa hindi ito nag-uugnay sa kanilang mga trabaho para lamang sirain ang pagkatao ni Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na hinding-hindi nila kayang gawin dahil ang ipinapakita ni Maine Mendoza at Alden Richards ay genuine nilang pagkatao at kahit kailanman ay hinding-hindi ito mapapantayan dahil ang ipinakikita nila ay totoo sa trabaho nila, lalong-lalo na ang pagmamahal nila sa mga fans. Kahit nga anong gawin ng mga bashers ay hindi nila ito pinapansin, ngunit pinapakita ni Maine Mendoza at Alden Richards na kahit ano pang gawin ng mga bashers at naninira sa kanila ay hinding-hindi sila magtatagumpay dahil nakasunod na rin ang buong AlDub Nation para ipagtanggol sila, hindi lamang sila. Diyan mo talaga malalaman na tunay ang relasyon na ipinahayag ni Maine Mendoza at Alden Richards sa publiko sa simula pa lamang dahil nga sa mga bali-balita na merong iba na nililigawan at merong asawang iba si Alden Richards ay talagang todo pa rin ang paninira na ginagawa nila kahit alam naman natin na ito ay walang mga katotohanan. Si Alden Richards na kasi mismo ang nagbanggit dito na wala siyang nililigawan at masaya siya sa kanyang love life.
Kung susuriin mo ngang totoo ito, hindi siya nanliligaw at masaya sa kanyang love life. Isa lang ang ibig sabihin nito, na meron na siyang asawa o girlfriend. Ngunit hindi niya ito inilalabas sa publiko. At kung susuriin mo pa itong mabuti, sino ba ang nakarelasyon ni Alden Richards sa kanyang buhay simula noong 2015? E di walang iba kung hindi si Maine Mendoza lamang. Kung talagang ikaw ay isang manunuri, ay malalaman mo sa sinasabi pa lang ni Alden Richards kung ano ang totoo sa kanyang relasyon ngayon at estado ng kanyang love life. Kaya dapat ay hindi na pinagdududahan kung anuman ang merong relasyon si Maine Mendoza at Alden Richards dahil kung ano ang nakikita natin sa publiko, ayun na rin ang kanilang tunay na relasyon at ang mga sinasabi nila ay isang dokumento na makapagtitibay dito sa kanilang tunay na relasyon at kahit kailanman hinding-hindi ito mapapalitan pa. Kahit ano nga ang gawin ng mga bashers kay Maine Mendoza at Alden Richards, tila hindi pa rin sila sumusuko. Yan naman talaga ang panata ng buong AlDub Nation sa simula pa lamang patungkol sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya nga asar na asar ang mga bashers, lalong-lalo na ang mga Armin at KathNiel fans sa kanilang dalawa dahil hanggang ngayon ay hindi pa minsan inaamin ni Alden Richards at Maine Mendoza ang kanilang relasyon kahit pa napakarami ng resibo ang naglalabasan dito at mga dokumento na makikita sa internet. Kaya talagang kahit anong gawin nila ay hindi nila masira-sira si Alden Richards at Maine Mendoza. At ngayon ngang marami nang nagpapahayag kung gaano katotoo ang kanilang tunay na relasyon ay talagang tila hindi nila makuha ang loob ng publiko dahil hindi nila ito aasahan na sila ay hindi paniniwalaan at ang ginagawa nilang paninira ay babalik lamang sa kanila. Yan talaga ang gawain nila sa simula pa lamang. Kung matatandaan nyo, itong mga bashers na to ay iisa lamang. Simula noong 2015 hanggang ngayon ay talagang nagsasama-sama sila para lamang sirain si Maine Mendoza at Alden Richards. Talagang subok na to. Dahil kahit wala namang ginagawa, si Maine Mendoza at Alden Richards ay nariyan sila para sirain ang dalawa. Kung matatandaan nyo, kahit anong gawin dati ni Alden Richards at Maine Mendoza ay talagang pinapansin nila kahit mga maliliit na bagay pa ito at kinukumpara sa kanilang mga idolo.
At ang malaking tanong dito, sinong-sino ba ang iniidolo nila? Walang iba kung hindi ang KathNiel. Kung matatandaan nyo ay nagsama-sama pa ang lahat ng fandom ng KathNiel. Jadine, Kim Chiu, Tommy Ho, at ilan pa sa mga sikat na love team noon sa ABS-CBN. Ngunit, bakit nakatili pa rin nakatayo si Maine Mendoza at Alden Richards at tila nilampaso pa sa kanilang ratings? Diyan mo talaga malalaman na nagtanim na sila ng galit sa simula pa lamang kay Maine Mendoza at Alden Richards dahil hindi nila matanggap na si Alden Richards at Maine Mendoza ang pinakasikat na love team noon at kailangan nila itong sirain nang sa gayon ay hindi masira ang kanilang mga karir. At dito mo malalaman na ang mga fans noon ng KathNiel ay nag-e-exist pa rin ngayon para sirain si Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na hindi na mangyayari ngayon dahil ito ay nagkawatak-watak na rin at hati na rin ang fandom nila. Isa dito ay ang mga fans ni Kathryn Bernardo na talaga namang sinusuportahan si Alden Richards. At isa naman dito ang fans ni Daniel Padilla na talagang sinisiraan naman ngayon si Alden Richards at Kathryn Bernardo. Kaya dito mo palang malalaman na humihina na rin ang mga nagpapabagsak kay Maine Mendoza at Alden Richards at kahit kailanman hindi na sila magtatagumpay dito.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!